Second day pa lang. Second day pa lang, nararamdaman ko na that this is our own place for kids. Kasi first day, wala namang nangasar. Yung parang you get to know the person. Pagdating second day, parang they tend to tease you already. Parang they already know you. Mostly, ano eh, autistic. It's weird, pero hindi naman kasi ako autistic. I'm very nice. It's just because I'm very nice. Masyado kasi ako mabait, that's why they tease me. Meron kasi mga ano, students, L M, grade one sila naging friends. They have this feel na ayaw nila sa akin.
Hoy! Anong ginawa mo sa kasama ko?
Sa isang mga anong leon, isang kampo ng mga leon, ako yung tigre na pinapalayas. Yung parang they try to beat me up para lumayas. Yung parang hindi ka naman kasama sa grupo namin, eh. Umalis ka na. Hindi, papatayin ka na. Yung parang ganun yung ano nila, ta approach, parang sakit. Sinapak niya ako from my temple. Siyempre, just five seconds, yung parang wala akong nakikita, as in blacked out. Akala mo nasa langit ka na bigla eh. He was older nga, and he was tall. Parang, he has this face, it was very demonic. Yung parang, nakikita mo, parang nakakita mo yung si Satanas sa harapan mo eh. Parang nakagrin siya ng sobrang sama. Mm. And yun, tinawag ko si mom. And yung only words na sinasabi ko pumunta sa guidance was, ano, grabe naman. Ito pa talaga yung regalo ko sa nanay ko. Birthday niya kasi yun eh. Siyempre, luha lang ako ng luha. Ito pa yung naregalo ko sa nanay ko. Napakasakit.
Uh, nung nangyari yung bullying, uh, nasa first year high school siya. Ngayon, incoming third year high school na siya. Kasi si, uh, siya yung tipo ng bata na hindi kagaya ng iba na i-contain lang niya sa sarili niya yung nangyayari sa school niya. Ever since bata siya, parati siyang nagkukwento talaga sa akin. So, nung nagsistart pa lang yung bullying, alam ko na. At uh, maraming beses pumunta ako sa eskwelahan, uh, kinu- kinausap ko yung mga teachers kasi yun na daw muna yung unang ano eh, dapat na gawin. Tumawag yung guidance counselor. Kailangan ko daw pumunta sa school. Tapos ang sabi nila, kailangan ko daw sigurong ipa-check up kasi nasaktan siya.
Sabi ko, ah, sa anong, anong klaseng pananakit? Anong nangyaring, eh, paano siya nasaktan? Tapos sabi niya, ano, um, ah, binugbog nga daw, yung term. Nabugbog daw ng kaklase, puro sa ulo daw yung tama. Tapos putok daw yung bibig. Sumugod na ako. Tapos, ah, hindi ko muna sila kinausap. Diniretso ko muna sa ospital yung anak ko. Nung pagkatapos nung lahat ng tests, tsaka kasi since head injuries kasi siya eh. So, kinailangan siyang obserbahan. Oo, within ano, twenty-four hours, ganyan. Pag magsuka, kasi baka may fractured skull. Although na x-ray na siya, sabi kasi minsan hindi daw lumilitaw pag medyo maliit, kailangan C T scan, M R I. Dumiretso ako sa munisipyo para magpa-blotter. Tapos, uh, sinalaysay ko doon kung anong nangyari, kasama ko yung anak ko. Nilagay niya doon, pati yung pangalan ng bata. Hindi namin alam yung address, so nilagay namin yung eskwelahan kasi kung saan siya naganap. Tapos, uh, sabi naman ng taga-barangay, pumunta daw sila sa, sa school para tanungin kung saan nakatira tong bata. Pero ayaw nilang ilabas. Ayaw nilang, kumbaga, parang internal daw kasi yun. Isa pa yun sa mga worries ko. Paano siya, ano, naging internal lang sa school? Diba? Kasi sa akin ang pananakit ay isang kriminal na, ano, diba, kriminal siya eh. Eh, hindi siya contained lang na, na dapat gawa ng paraan ng isang institusyon lang. Although doon naganap, diba? Pwede silang magkaroon ng, ano, ng sarili nilang investigasyon, wala namang problema doon. Pero para i-contain nila, hindi tama.